Yeah. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, tanggihan ng mga ipit ng mga kamaster. Ganda. Ito yung mga ganapan niya sa Baliwag, Bulacan. No? Ang gandang hero nito. Ang mga hero. Kapatid pala ito. Ayan. Ayan, mga kamaster. Mga hero. Eh. Pakagandang white. White gold. Ah.
Joe, ganda yan, Joe, ah.
Kaya marami pa dumati mga kamaster. Ganda oh. Hats na white gold. Ganda ng tindig oh.
Kinuha sa akin ni Joel ng tatlong limang two seven.
Oh.
Seven. Joel.
Hats na white gold eh mga kamaster.
Sa,
Isa lahat ano?
sa akin yun sa pag
Ah, ganda oh. Hats na white gold oh. Yung mga lemon sweater oh. S B R. Pumpkin. Yung mga kamaster, meron po tayo nakita rito white choco. Sige, salamat. Ah, white choco. S B R. Ah, white choco. Ay, mga kamaster, pakipala at pakishare ating video para marami makapanood. Mabuhay po tayo lahat and God bless you all.